Samahan niyo ako sa panibagong content at panibagong vlog na aking gagawin ngayon. A day in my life as a working student. Hello everything and everyone! Hala, sino ka dyan? So ayun na nga, panibagong araw at panibagong content ang gagawin ko ngayon. Dahil malapit na ang pasukan, tara samahan niyo ako sa panibagong content na ito sapagkat i-arrange ko lang naman ang aking mga gamit dito guys. At ipapakita ko sa inyo ang aking pagpunta dun sa AUP, ang aking muling pagpasok sa AUP. Sa totoo niyan, ilang beses na akong pumapasok sa AUP pero ito na talaga yung final na papasok ko na yung aking gamit ulit dun sa AUP. Pero babalik din agad ako dito sa labas guys. Inuna ko lang ng hakot ng iba kong damit kasi may kailangan pa talaga akong asikasuhin dito sa labas. Parang hindi pa nasulit yung bakasyon kaya babalik muna ako dito, charis! Pero may asikasuhin talaga ako. At ayan na nga, samahan niyo muli ako sa aking pagpasok sa AUP para naman hakutin tong mga gamit ko. Tinawagan na nga pala talaga ako ng work ko doon kasi mas maganda na magsimula ka na wala pang pasok para naman magkaroon ng pundo sa mga account namin. So ayan, sisimula namin ng wala pang pasok, di ba? Ito nga pala ang damit na iiwan ko muna dito. Dadalhin ko siya sa pangalawang hakot ko na papuntang AUP. At ito din pala ang gamit na nakabox na iiwan ko muna siya dito. Ang hirap kay hakutin ito pabalik ng AUP. Tapos pag alis mo, hakutin mo ulit palabas. Sino ka dyan? Kaya iwan ko muna siya dito. Hayaan ko na lang muna siya. Matambak siya dyan. At least utay-utayin ko na lang siya ng dala papuntang AUP kapag kaya na. Ma-share ko lang guys, nung bakasyon, hindi lang isang box yung hinakot, marami pa talaga. At hindi ko nga alam kung bakit dumami yung gamit ko ng ganun karami kasi sa totoo lang, nung pagpunta ko dito sa AUP, hindi ganun kadami yung gamit ko. Nagtaka talaga ako nung time na yon. Kasi nga, kita nyo naman na hindi na makakasya yung gamit ko sa isang maleta lang. Kailangan marami pang dadalhin ng mga kuti-kuti na yarn. Hindi ko nga alam kung ba't dumami siya ng ganun eh. Sa mga oras na yan, 11 a.m. na nga pala at nagmamadali talaga ako kasi inaantay na ako ng assistant din namin doon. Kasi nga, dadalhin ko yung gamit ko muna doon bago ako matutulog doon. Babalik na lang ako ng Tuesday. So ito na nga pala, tapos na tayong maligo at pupunta na tayo dun sa AUP. Handa na nga pala yung gamit ko papunta doon. Tara guys, samahan niyo ako ngayon. Nakarating na nga pala ako dito sa AUP guys at ayang nasa likod ko na yan. Diyan na nga pala ako magtatrabaho. Yan na yung bagong work ko. At alam nyo ba, ito yung pangalawang trabaho ko dito sa AUP. Kasi nung una, doon nga pala ako nagtrabaho sa dorm ng Sampaguita. 2 years nga pala ako nagtrabaho doon sa Sampaguita guys. And after 2 years, nakapag-decide nga pala ako, nalilipat na ako ng ibang work. At ito yung nilipatan ko. Dito sa apartment ako lumipat kasi nandito yung assistant din namin. Sa mga oras na yan, hindi ko nga pala alam kung saan ako pupunta kaya bumalik na lang ako. Nalilito kasi ako guys. Tatlong apartment kasi yan, tatlong building na nagsusunod-sunod. Hindi ko alam kung saan yung office ng assistant din namin.
At ayun na nga, buti pa yung kasama ko may alam, pero hindi ko talaga alam kung saan dyan guys. Naunahan pa ako ng kasama ko ng may alam, pero hindi ako naniniwala sa kanya. Halata naman sa mukha ko na hindi ako naniniwala. Kung naniwala pa ako, di sana naglakad na ako dyan. Ayun nga pala, patayo-tayo lang tayo. At ayun na nga, sa wakas, nagchat na yung assistant din namin. At ayun na, dinala ko na yung maleta. At pagdating dun sa unahan, napagod nga pala ako dyan, kaya iniwan ko na yung maleta dyan. Bahala na yung kung sinong madaan dyan, kung sino yung magdadala ng maleta na yan. Kung sinong mabait na tao ang magdadala dyan. Sino nga ba ang mabait na taong nagdala ng aking maleta? Abangan! Yun na nga guys, papunta na nga tayo doon sa apartment kasi nagchat na si Ma'am Jeanette na inaantay niya na ako. At pagkarating nga pala dyan, nagulat talaga ako kasi sa pinakadulo pala yung apartment namin guys. Ang hirap pa naman maglakad kasi ang layo ng bawat room dito ng mga subject. Nay nako, exercise talagang malala nito guys. Pagdating nga pala dyan sa apartment, nahirapan pa talaga akong hanapin ulit yung office kaya nagtanong-tanong na lang ako sa kanila. Pagdating ko dyan, pasilip-silip na lang tayong nalalaman kasi hindi ko din mahanap si Ma'am Jeanette kung nasa. Kaya ayun, nakapag-decide na lang ako na antayin ko na lang si Ma'am Jeanette kaysa sa magtatayo-tayo tayo dun sa bas ng pintuan ng office para tayong sing-sing nga doon. At ayun na nga pala, pinakita ko na nga pala doon yung room ko na in-approve ni Ma'am Jeanette. At ayun na nga, pauwi na nga pala kami guys. At dadaan muna ako sa kay Mama dyan. At pagkatanghali nga pala dyan, nagwo-walking-walking ako. Wala ka sino ka dyan, di ba? Nagwo-walking ng tanghali. O sino nagwo-walking ng tanghali dyan, di ba, di ba? Ang init pa naman dyan sa AUP. Papakita ko sa inyo guys kung gaano kainit dito sa AUP. Tingnan nyo naman yung noo ko, kumikinang-kinang. Ayan na nga pala yung ating noo guys. Papakita ko sa inyo ang paligid ng AUP. Mainit sa mga oras na yan. Kung sino man nakapaglabas sa mga oras na yan, ang swerte ng damit nyo. At ayun na nga pala yung student park guys. At ayun nga pala yung gabi na pinicturan ko at pinakita ko kay mama kasi ang akala ko maluluto talaga siya. At binalikan pa naman ni mama, ang akala niya maluluto talaga pagdating namin doon. Peke pala yon. May ganun pala. Yung akala mong laman talaga ng gabi, yun pala. Katawan lang pala ng gabi yun. Naloko tayo doon guys ha. Sa kawa-walking ko, napadaan nga pala ako dito sa basketball court ng student park. Sino ka dyan? Sinong gustong maglaro sa inyo ng ganyang kainit? Plano ko maglaro dyan. Ano yun? Marunong ka maglaro? Hala, kausap ko sarili ko. At ayun na nga pala, napadaan ako dito sa may kumakain. At ayan, nakikain tayo. Hindi tayo nahiya eh. Hala, sino ka dyan? Makapal yung mukha. At ayun nga pala yung pagkain nila. At ayan, may pa-juice-juice pa. At ayun na nga, galing tayo sa walking. Kailangan nating uminom ng juice na malamig. At ayun, nakaburao talaga tayo sa mga oras na yan at nakakain. Thank you nga pala sa nagbigay ng pagkain at may papansit pa. At ayun na nga pala, refreshing talaga yung juice na nakikita ko sa paligid ko. Kaya ininom ko sa mga oras na yan guys.
Ayun guys, naranasan ko na naman yung juice ng AUP.
So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang, baka kayo na naman yung maburaot ko dyan eh. Bye bye guys! Thank you nga pala sa lahat ng mga nanood ng vlog ko at nagla-like. Bye bye!